Agri ang
Kabataang Pinoy!
Tuklasin ang Agricultural Extension.
Oh, teka muna. Isa ka rin ba sa mga kabataan sa Kanayunan?
Gusto mo bang mas mapalago ang ani, makatulong na kumita o makadiskubre ng mga bagong agri-ideas? Welcome to Agri, ang Kabataang Pinoy. Ako si Kat.
At ako naman si Ram. Samahan mo na kami. Huwag mo nang skip. Maaari kaming mapakinggan sa Spotify at YouTube. Ito ang Agri ang Kabataang Pinoy, ang iyong kabarong podcast para sa mas masaganang agrikultura. Para sa ating unang episode, ito ay pinamagatang Tulay ng Kaalaman sa mga Pamayanan sa Kanayunan, kung saan ating tatalakayin kung ano nga ba ang kahalagahan ng Agricultural Extension sa pagpapaunlad ng kaalaman ng mga rural na komunidad. Alam niyo ba at alam mo ba, Kat, na ang extension ay sinasabing bridge o tulay na nag-uugnay sa pagitan ng scientificong pananaliksik o research at praktikal na aplikasyon na tutugon sa pangangailangan ng mga magsasaka. Sinasabing ang extension ay bridge sa pagitan ng research at clients.
Tama! At kung isa sa konteksto ang bridge na ito, ito ay partikular na tumutukoy sa mga organisasyon sa gobyerno, NGOs o non-government organizations, at pati na rin ang mga pribadong institusyon. Katuwang nila ang iba't ibang asosasyon o organisasyon tulad ng Barangay Agricultural and Fishery Council, Rural Improvement Clubs, at 4-H Club o Head, Heart, Hands and Health. Sa tingin mo, Ram, pamilyar kaya ang ating mga tagapakinig sa isa sa mga ito?
Sa tingin ko ay oo. Maaaring narinig na nila ito o maging sila mismo ay bahagi na ng mga ito. Para lang maging mas malinaw, ang mga kliyente ng Agricultural Extension ay ang mga magsasaka, mga kababaihan at mga kabataan na nasa rural na komunidad. Ikahuli, dahil ang Agricultural Extension ay hindi isang formal o estruktural na uri ng edukasyon, ito ay nasa di-formal na aspeto na may layuning mag-supply ng mga aral patungkol sa agrikultura sa iba't ibang grupong nangangailangan nito.
Ngayong alam na natin ang kahulugan at kahalagahan ng Agricultural Extension kasama na ang mga benepisyaryo ng ganitong programa, mayroon kayang mga halimbawa kung paano natutulungan ng extension ang komunidad?
Oo naman, Kat. Kung susumahin, ang Agricultural Extension ay masasabing esensyal dahil nga naitatawid nito ang research patungo sa praktikal na mga aplikasyon. Halimbawa, ang Agricultural Training Institute or ATI na nasa ilalim ng Department of Agriculture ay mayroong programang tinatawag na Ating Gulayan ng DA. Isang programa na nagpapakita na ang mga tao, kahit na naninirahan sa mga urban o may limitado lamang lupain na lugar, ay kaya pa rin makapagtanim at ani.
Isa pang halimbawa ay ang Microgreens Project ng UPLB Institute of Crop Science or iCrops, institusyon sa ilalim ng College of Agriculture and Food Science ng paaralan. Ang programang ito ay may layuning maturuan ang iba't ibang komunidad kung paano magtanim, pangalagaan at gamitin ang microgreens.
Wow! Marami-rami na rin pala ang nabibigyan ng oportunidad ng Agricultural Extension. Nakakatuwang marinig na hindi lamang sa Department of Agriculture, kundi pati na rin sa ating kasalukuyang paaralan. Ang UPLB ay nagsusupply pala nito.
Agree ako sa iyo, Kat. Ngunit, sa kabila ng mga programang ito, masasabi ko pa rin na meron pa rin kakulangan sa pagpapalawak ng extension ng ating bansa. Maaaring ito ay dahil sa kakulangan ng budget, kawalan ng maayos na infrastruktura, at pati na rin ang kakulangan sa mga communication tools na maaari makapaghatid ng mas marami pang aral. Kaya ngayon tayo ay tatawid sa kasalukuyang kalagayan ng agricultural extension sa bansa at bakit nga ba ito ay patuloy na kinakailangan. At yan ang kabuuan ng ating episode today. Sana'y may natutunan ka at na-inspire kang makibahagi sa mga agricultural extension activities sa inyong lugar. Tandaan, hindi kailangan ng malaki agad ang hakbang. Sapat na ang pag-attend sa isang training, pagsali sa isang workshop, o kahit simpleng pagtatanong sa inyong barangay officials and agriculturists. Diyan nagsisimula ang pagbabago.
Kung gusto niyo pang matuto o may tanong ka tungkol sa ating mga napag-usapan, i-message lang kami sa page ng podcast na ito o makipag-ugnayan sa Agriculture Office na malapit sa inyo. At kung nagustuhan mo ang episode na ito, i-share mo na rin sa mga kaibigan mo para sabay-sabay tayong matuto, umasenso at tumulong sa ating komunidad. O, paano ba yan? Ako si Kath, kasama ang aking agri-partner na si Ram, ang inyong mga kaagapay sa pag-usbong ng kabataang agrikultural.
Hanggang sa susunod na kwentuhan, dito lang sa Agri, ang Kabataang Pinoy. Tuklasin ang Agricultural Extension.